Magandang umaga, mga Ka Juan. Narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, December 4, 2025. Yung binabantayan nating low pressure area ay nasa loob na ng ating Philippine Area of Responsibility at ito'y huling namataan sa line 705 kilometers east ng Eastern Visayas. Mataas po yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours at papangalanan po natin itong Wilma. Ayon sa ating current analysis, posible itong maglandfall dito sa may Eastern Visayas o kaya dito sa may Southern Luzon. So yung mga kababayan po natin na madadaanan po nitong bagyo ay dapat po naghahanda na rin po tayo dahil sa mga posibilidad na pag-ulan na dala nito na mamaya i-explain ko po using yung weather advisory na nilabas po kaninang 5 a.m. Sa ngayon, meron din tayong northeast monsoon na umiiral na dito sa may northern at central Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot netong shear line, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Catanduanes, Albay at Sorsogon. Dulot naman netong northeast monsoon or amihan, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa Cagayan Valley, pati na rin dito sa may Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Sa nalalabing bahagi naman, Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating Luzon, makakaranas tayo ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung mga isolated na mga pag-ambon at dulot na po ito ng northeast monsoon. Para naman dito sa may Northern Samar, Eastern Samar, pati na rin sa Samar, dulot ng shear line, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa kanila. Pero para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas, pati na rin sa Mindanao, makakaranas tayo ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. So sa ngayon po, wala pa pong direktang epekto itong low pressure area po natin sa anumang parte ng ating bansa. Shear line at northeast monsoon ang magdadala ng mga pag-ulan ngayong araw. Para po sa magiging temperatura dito sa Cebu, 26 to 32 degrees Celsius at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Kaninang 5 a.m. po, naglabas tayo ng weather advisory hinggil sa posibleng ulan na dulot na itong shear line. Ngayong araw, inaasahan natin 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, pati na rin sa Eastern Samar. So pinag-iingat po natin yung mga kababayan po natin, lalo na po yung mga may nasa low-lying areas dahil sa mga posibilidad ng mga pagbaha, pati na rin ng mga pagguho ng lupa.
Para naman bukas, ito po, posibleng lumapit na po yung low pressure area po natin or bagyo na po siya nito at this time. Pero may epekto pa rin po itong shear line natin, kaya makakaranas pa rin po ng 50 to 100 millimeters of rain ang malaking bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas, pati na rin dito sa Negros Island Region, pati na rin dito sa may Central Visayas. So pinapaalalahanan nga po natin mga kababayan po natin na maghanda dahil sa pagdating po or pagdaan po nitong susunod po nating bagyo. Para naman sa Saturday, December 6, ito po yung araw na pagtawid po niya. Nakikita po natin nabawasan na rin po yung mga pag-ulan dito sa may Eastern Visayas at concentrated na lamang po ito dito sa may Western, pa Negros Island Region, Central Luzon, pati na rin dito sa may Bicol Region. Ito po sa Bicol Region, dulot po ito ng shear line. And then dito po sa Kabisayaan ay dulot naman po ito ng low pressure area or ng magiging next po nating bagyo. Sa mga susunod na araw, inaasahan din po natin, dadami pa po itong lugar po natin habang patawid po ito ng ating kalupaan. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Isabela, Aurora, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Yes po, dumami na po yung areas natin na under ng gale warning dahil malakas na rin po ang bugso ng ating northeast monsoon. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, delikado po muna pumalaot dito sa mga shaded areas po natin.